So hello guys, magandang araw sa inyo and welcome back again naman sa ating channel at sa panibagong video tutorial na naman ako. So bali kung mapapansin nyo mga boss, meron tayong mga components dito kung saan meron tayong ignition coil, stator, battery, CDI, regulator or rectifier at ignition switch. At syempre yung mga meaning ng color coding natin nandyan na. At yung mga color coding natin is naka-indicate na dito sa ating mga components. So kompleto na yan mga boss. Bali, for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-wiring ng motor or paano mapaandar yung motor sa napakadaling paraan. And yung color coding nga pala na ginamit natin is color coding ng Honda. At po pwede nga rin pala ito sa mga China na motor like Rusi, Motorstar, Euro at iba pa. At ang wawiringan nga pala natin mga boss is yung AC type na tinatawag or yung stator drive na tinatawag. Meron kasi tayong battery operated na tinatawag at stator type na tinatawag, which is kapag sinabing stator type or AC type, so ibig sabihin sa stator nagmumula or yung stator mismo yung nagpo-produce ng sarili niyang kuryente para mapaandar yung buong system. And kapag ka battery drive naman, so ibig sabihin sa battery nagmumula yung kuryente para mapaandar yung buong system ng motor. So ayan, bali direct to the point na tayo at hindi na natin patatagalin pa. So dahil stator drive yung ating motor mga boss, umpisahan natin yan sa stator. So sa stator mga boss, meron lang tayong 5 wires dyan. Meron tayong kulay white, yellow, black na may red, blue na may white, at saka green. So lahat yan makikita naman natin yan dito sa nilagay nating meaning. Okay, so umpisa natin dito sa kulay white. So sa kulay white mga boss, kapag hinanap natin yung kulay white dyan, so ibig sabihin yan daw yung ating charging coil. So kapag hinanap naman natin yung kulay white na katulad niyang wire dyan, so makikita natin yan sa regulator o rectifier. So ipagdikit na natin agad yan mga boss. Okay, so gumamit na nga pala tayo ng mas malinaw na pangsulat. Ayan, hindi na natin ginamitan ng ruler para mabilisan na lang. Okay, so connected na yung dalawang white natin mga boss, yung white ng stator at yung white ng regulator or rectifier. So next naman itong yellow. So sa yellow, kapag hinanap natin yung meaning ng yellow dito sa ating listahan, makikita natin na yan daw ay light coil. So pag-connect na agad natin yan mga boss. At makikita nga rin pala natin yan mga boss dito sa regulator rectifier din natin. So ipag-connect na rin natin yan. Okay. Ayun. At i-jump natin and connect natin sa yellow. So connected na yung yellow at white. Next naman mga boss, yung black na may stripes na red. So kapag hinanap natin yung black na may stripes na red sa ating listahan, so yan daw yung ating main coil. So kapag hinanap naman natin yan sa kanyang mga components, makikita natin siya sa CDI. So connect na agad natin yan mga boss. Okay.
So connected na yung ating black na may stripes na red. So bali next naman mga boss, itong blue na may stripes na white. So kapag hinanap natin yung blue na may stripes na white sa ating listahan, ibig sabihin yan daw yung ating pulser or trigger. At kung mapapansin nyo, wala kayong makikitang pulser or trigger dyan. So bali dinirekta ko na lang siyang color coding or wire na agad para hindi na nakakalat yung ating pulser or trigger. Pero yan yung kulay ng wire ng ating pulser or trigger. So kapag hinanap natin yung kakulay niyan, makikita natin yan dito sa CDI. So pag-connect na agad natin yan mga boss. Yun. Oops, sumobra tayo. Ayan. So connected na yung ating blue na may stripes na white. So bali, meron pa palang isa, sorry. At yung last sa ating stator is yung kulay green na wire. So kapag hinanap natin yung green na yan mga boss, makikita natin yan. So ang ibig sabihin daw ng green na yan, yan yung ating ground or negative. So itatap na natin yan sa chassis mga boss para mabilis. At kapag ka nakakita nga pala kayo ng ganyang symbol na parang antenna, so ibig sabihin yan yung ating ground or negative. So next naman nating wiringan mga boss is yung ating CDI dahil naka-wiring na tayo ng dalawang wire dyan. So sa CDI mga boss, meron lang tayong 5 wires dyan. Ayan, so kung mapapansin nyo, na-wiringan na natin yung black na may stripes na red at yung blue na may stripes na white. So bali, tatlo na lang yung wawiringan natin. At kung mapapansin nyo kanina sa last na winiringan natin dito sa stator, yung green ay ground. So automatically, green ay ground. So bali dalawa na lang mga boss. Next naman is yung yellow na may stripes na, sorry, black na may stripes na yellow. So kapag hinanap natin yan dito sa ating listahan, yan daw yung ating ignition coil. So meaning to say, papunta yan sa ating ignition coil. Ayun, doon mo yan makikita. So pag-connectin na agad natin yan mga boss. Yan, i-jump natin. Yan. At i-connect natin dyan dito sa may ating ignition coil. Again, kapag ka nakakita kayo ng green mga boss, automatically yan yung ating ground. So kapag ka wala kayong nakitang green dito mga boss, so ibig sabihin naka-body ground na siya kasi nakatornilyo na ito sa ating chassis. So ganun lang kasimple mga boss. And last naman mga boss, meron pa tayong isang wire dito sa ating CDI, which is itong black na may stripes na white. So kapag ka hinanap natin yung meaning niyan, so yan daw yung ating kill switch. So ibig sabihin, ayan yung papatay sa ating makina. So makikita naman natin yan dito sa ating ignition switch. Ayun. So syempre pag connect na agad natin yan. Okay. So pag connect na agad natin yan mga boss. Okay. So kapag in-off natin yung susi, mapapatay yung motor or yung makina natin. So tapos na natin wiringan yung ating CDI at yung ating stator. Next naman dito tayo sa ating regulator rectifier. So sa regulator rectifier natin mga boss, 4 wires lang yung ginamit ko. Pero meron tayong regulator rectifier na 5 wires. Which is yung isa is kulay black. Sa mga Honda, yun ay ang ating accessories. So papunta siya sa accessories.
Bali, meron ulit tayong green dito mga boss. So ibig sabihin yan yung ating ground. At take note nga pala mga boss, lahat ng green na yan, lahat ng green ng ating components, po pwede na natin pagsama-samahin yan at itap na lang sa isang lugar. Okay, so na-wiringan na natin yung ground ng ating regulator o rectifier. So yung pinaka-last mga boss is yung kulay red. So kapag hinanap natin yan, makikita natin yan dito sa may ignition switch at sa battery. So ganun lang kasimple mga boss. Sa battery meron lang tayong dalawang terminal, isang green at isang red. Kung saan ito yung ating negative at positive. So lagyan natin ng ground symbol para mas maintindihan natin. So yung mga red, tulad nga ng sinabi ko po, pwede na natin pag-connect-connectin yan. Yan. Pero bago yan mga boss, syempre meron tayong fuse dito. So lagyan natin yung fuse. Yan, ito yung ating fuse. Yan. So tapos na natin ma-wiringan yung battery. At yung regulator rectifier nga pala. So i-connect na agad natin yan dito sa may. Ayan. Takbo na lang natin dito. Okay, so konektado na yung regulator rectifier natin. So tapos na natin ma-wiringan lahat ng wire dito sa ating regulator rectifier. So i-add natin yung kulay black dito. For example, ito yung black. Ayan. So meron pang isa. And dito naman tayo sa ignition switch. So tulad ng sinabi ko, green, ground. So pwede na natin itap yan sa negative terminal ng battery or sa chassis. So kung titignan nyo mga boss, lahat ng ating components ay nawiringan na maliban dito sa kulay black nitong ating regulator o rectifier. So tulad nga sabi ko, yung kulay black na yan papunta yan sa ating accessory wire. At ang accessory wire natin mga boss is nandito sa may susian. So tulad ng sinabi ko, sa accessory wire natin mga boss, napakaraming sinusuplayan yan. Andyan yung headlight, brake light, tail light at iba pa. So dahil accessory wire connected yung ating regulator rectifier, doon natin siya i-connect. Okay, so connected na mga boss. Ganun lang kasimple mga boss, napakadali lang mag-wiring ng buong system ng motor. Yan, sa napakadaling paraan, ayun, pwede nyo itong i-apply sa inyo sa pansarili or for emergency. Again, inulit ko mga boss, AC type or alternating current type, which is meron tayong main coil. So ibig sabihin yung stator yung nagpapaandar sa buong system. So bali hanggang dito na lang mga boss. So sana may natutunan kayo at kung nagustuhan yung video na to, so please like, share and subscribe.